What's up mga idol? Magandang umaga sa lahat. Welcome back ulit sa <laughs> What's up mga idol? Magandang umaga sa lahat. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. At sa ngayon mga idol, mangawil tayo, malabyog kasama sila Idol G-Ford.
Tap mga idol.
At saka si Idol Alison, at saka si Manskar ito mag-asawa mga idol.
Idol.
Yun, no?
Idol.
Collaboration.
Dito na tayo mga idol, magsugba tayo. So mga idol, bago lahat, tawagin natin ang ating Panginoon para samahan tayo sa ating adventure. At ganun sa inyo mga idol, sa walang sawang pagsuporta at pagsubaybay sa video. Ingat po kayo dyan palagi mga idol. Maraming salamat mga idol. At tara mga idol.
Kaya yan, umpisa na.
Idol oh.
Tara, Idol G-Ford, sino mga wil?
May labas mga idol.
Ford?
Malamas.
Ito lang daw.
Ha?
Day.
Kaya ikaw maghawak ng GoPro.
Malamas.
Oo.
Tuyo. Pag idol, pag makahuli tayo ng isda, dito na tayo magsugba mga idol.
Yan, may dala din tayong ano. Yung mga pamay nakaiwa-hiwa na. Yun, no?
Yan, kanin na.
Catch and cook tayo ngayon, catch and cook. Kung makahuli.
Mga idol.
Kung may huli tayo, mag-catch and cook tayo.
Mukbang.
Una-una si Idol Alison, no?
Para di maunahan.
Ha? Para di maunahan.
Ready ka na, Idol Alison.
Reading ready.
Dandahan, son, dandahan.
Idol. Sana makahuli tayo para may pang sugba.
Dalawa sila ni Idol eh. Ayun, no? Para may pangsugba. Yan. Yan, no? Yan, bitay. Ganda ng plano ni Alison, ah. Yun, no? Yun.
Ay,
Wala pa nag-apong, ah.
Mang. Sablay mga idol.
Pag nagkain mga kaidol.
Pang-apong.
Hindi pa nakaapong.
Idol.
Bumalik din.
Isa Mga idol, oh. Mga idol.
Huli, huli, huli. Yun oh.
Mga idol.
Uy. Ah.
Mga idol, oh, yung bus.
Limbasa. Kanuping idol, kanuping. Eh, sa ano, sa banyera. Lagyan ko tubig.
Bangod.
Yan, lagyan ng tubig.
Talon.
Ha, may isda.
Hindi mga idol.
Huli naman siya. Alison.
Oh.
Dandan lang, dandan lang. Yun oh, unang huli mga idol. Lah. Yun, lah.
Dah.
Sa ada. Ha?
Putli.
Wala lipti.
Okay, baw.
Lipti, okay ba? Dali, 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 dali. Iyo, ano? May pang-ihaw na.
Sarap.
Ha?
Sarap yan.
Sarap yan ihaw. May pang-ihaw na mga idol. Ano day? Tigas?
Mga idol.
May mga bangka doon sa unahan mga idol. Yun. Yun, ano? Ah, dalawa kagad.
Kapag lang idol ha.
Ta, siya dito tanggal. <laughs>
Okay, baw.
Ah,
Grabe oy. Ha. Huli kagad. May pang-ihaw na kagad mga idol. Na, may dumaang bangka ah.
Mga idol.
Yun. Ah. Kwarta-kwarta day.
Ano na?
Ang mga dagko, baligya, ang gagmay, i-ano.
Ha?
Yung mga malalaki mga idol, i-ano.
Eh.
Ibenta natin.
Yung maliliit.
Sudan. Sugba, sugba.
Yun, no?
Mga idol.
Idol para astig. Sandig. Tapoy, tapoy. Sandig, sandig.
Oo. Hindi.
Huli naman si Inday ah.
Idol. Uy, kamang.
Dilawan.
Yun, no?
Ban.
Kamang.
Yun, no? Kamang, oh. Yari na ang ano yan, ha? May dumaang bangka, oh.
Ano ba ang maliit na bangka mga idol?
May dumaan ah.
Daming huli na mga kadol.
Maliit na bangka. Malakas kasi sa labas. Yan. Ito, day. Tawa ka, day?
So,
Tamak ka na ako.
Huli naman si Alison.
son. Son.
Lah, lah, oh, lah.
Dah.
Yun, lah.
Uy!
Okay.
Bunggok.
Mungga.
Okay.
Bunggok yan?
Kanuping oh. Ah, grabe. Yari. Apat na mga idol.
Compressor ka ngayon.
<laughs> Wala na, sigurado ng pang ano.
Tara, mag-ihaw na tayo.
Relax. Ihaw na tayo kagad? May dala tayong mga ano, pagkain no, ayun no, may kaldero.
Joke lang.
<laughs>
Ihaw na.
Kinain na si Inday oh. Lah.
Dah.
Ha?
Mga idol.
Hindi na tamaan?
Mga idol.
Ingay ng ibon na. Nagalit siguro yung ibon dito. Nagalit siguro yung ibon mga idol.
Baka bawal mga wil dito.
Ha?
Baka bawal mga wil.
Baka bawal mga wil? Hindi naman.
Pwede yan, sinong hindi? Walang kagawa dito.
Nagalit lang yung ibon. <laughs> Ah, yun oh. Ha?
Okay, ingaw day.
Ha?
Idol.
Ha?
Ingaw!
Ini.
Ingaw mga idol.
Ingaw mga idol.
Kaya na yung grouper.
Ah, mga idol oh. Pula.
Ah.
Kalaki mga idol.
Mga idol, tapos na idol.
Lah.
Ah, bikot.
Ah. Okay.
Yan idol. Lah, pailalim.
Tawa-tawa sa idol mga idol.
Oh, dandan lang, dandan.
Ah. Ah, laki mga idol oh.
Ah!
Ah. Yan mga idol.
Ah.
Laki.
Huli.
Mga idol.
Huli putol.
Pulahan, anong tawag niyang isda na yan?
Ay, ba, nabawag ni.
Hmm? <laughs>
Ay, ito rin.
Dandahan lang, dandahan lang. Yeah. Ano?
Kain mga idol.
Kinain? Dandahan lang, dandahan. Oh, grabe, idol.
Wah.
Yari kasun.
Yo.
Oh, nagipagsabayan kay Inday ah.
Tarungan na kayong babag ang taga.
Ay, mabawog, hinahini lang kay mabawog ang taga. Ayun.
Tara, ingaw, libas.
Ala, oh, look, ang laki na naman. <laughs> Napasayo-sayo na idol. Oh.
Ay. Ang taga tari.
Teka, pagtanggal. Dandahan lang pagtanggal, idol.
Ang madaming isda rito mga idol. Ang madami kasi yung pamain, ano, turay.
Yeah.
Ala. Ano yan?
Hawakan ko na po.
Oh, dandahan na yun, dandahan. Maano kayo? Maano sa kawil. Dandahan, sun, dandahan na yun, sun. Kawil mo, sun. Kunin mo.
Dagang mga on mga idol, kaya ang pound turay.
Ganda ng pamain, turay. Ah.
<laughs>
Tawa si Inday, oh. Pwede na mag, ano, ihaw. Mamaya, maya, maya, maya. Ano, mag-ihaw na tayo? Mamaya pa.
Maya.
Ay, mamaya pa na, idol. Maaga pa, alas 9 pa lang.
Kulang pa yan.
Merinda, merinda nyo. Mamaya na lang, no? Pag magkain, no?
Idol.
Next year na lang yan mga idol.
Next year. Iyo, ano?
<laughs>
Ah, grabe, ang ganda ng dyan, no? Harap dyan kami galing naglakad, idol. Dito kami sa ano, bato na to. Ano, part? Pagod?
Yung mga idol, walang pagod-pagod. Kaya mag-ihaw tayo mamaya.
Buti pa magpaha-dingas ka na.
Oo, may pa.
May papadingas ka na habang ano, nangangawil sila dito. Kaysa yun, ito kalayo.
Ay, hindi ba tawa?
Grabe.
Ang idol, ano?
Wala ng chicks.
Ang
Yung mga idol, ang idol Ricky dito yung ano.
Yung pusporo dyan sa bag. Yan, siyang nag-ano mga idol, siyang magpadingas.
idol, mga idol.
Saan ka magpadingas sa taas?
Taas dito.
O sige, dyan, dyan. Kay habang ano,
Dito na sa saan.
dito tayo nag ano, ngawil. Kinain? Yun mga idol, may isang bangka rin, no? O isang tao na ngawil. Yun sa unahan. Yun, no? May ambon na naman. Ford, mamaya na lang mag-ano, Ford. Haling Ford.
Maya lang, mamaya. Nag-ulan pa kasi.
Nag-ambon, may ambon.
Kinain.
Dami ng mga huli, oh. Ah, kalaki. <laughs> Naga.
Sarap, sarap.
Yun no, yung ano, oh.
Ayan, word.
Ambon-ambon.
Mga idol.
Nain. Huli.
Huli daw, idol. Oo, dandahan lang, dandahan. Wala, wala.
Uy, ano yun?
Parang malaki ah. Lah, ala, kalaki din, idol.
Wow!
Dito na, palapit.
Idol! Huli!
Oh.
Ulahan.
Oo.
Mga idol dito.
Abe.
Natin.
Parang tulad din sa huli mo, day.
Mas malaki akin.
Mas malaki yan kaysa kanina.
Nag-ambon-ambon na. Paano tayo makaihaw nito?
Ito, na.
Ah.
Eh, ano lang, mawala din yung ano na yan. Ihaw-ihaw na yan, aw ano na yan. Pakaihaw din tayo niyan. Dandahan lang, dandahan.
Ito mga idol.
Wala na?
Iyaw na.
Boom.
Hindi.
Oh, ayun naman idol.
Lah.
Nasabit ay tanggal. Tanggal mga idol.
Dandahan lang.
Ano, turay? Ay. Kala ko turay.
Mga idol oh. Luping mga idol.
Ah, kalaki na naman idol.
Luping.
Puro kanuping ah.
Dami mga idol, may pang ihaw na.
Pang-ihaw na si Inday.
Uy, ano yung iba mga kaidol?
Nagsiuwian na. Di matanggal? Day? Kaya, baliwala.
Mga idol, pain. Uma.
Kulimlim kasi idol, tsaka high tide.
Uma.
Grabing uwan na oh. Nag-ikot yung ano. Kaya hindi tayo nagpalaot mga idol.
Ay, ito.
Kaya dito lang tayo sa ano, sa tabi. Gubot na. Maano kasi ano, makulimlim.
Mga idol, ang ulan mga idol, daggan.
<laughs> Ano na yung unos oh.
Mga idol, ang ulan mga idol, daggan ang uwan.
Subasko.
Mahina lang yan.
Walang problema idol. Walang problema idol kasi nandito lang din naman tayo sa ano, sa
Likod.
Malapit.
likod nating isla. Kaya safe tayo dito. Kaya hindi tayo nagpalaot mga idol dahil alam natin na maglakas ngayong araw.
Ganda, parang walang ulan ah.
Yun no, nag-uumpisa ng tumaligbos.
Idol, sabi na mga idol.
<laughs> Nag-uumpisa ng tumaligbos mga idol.
Tumaligbos!
<laughs> Joke lang. <laughs> Sus.
Idol.
Saya si Idol Nico, Alison na nakasama niya si Inday sa araw na to.
Crush ako ni Idol. <laughs>
<laughs> Ano day? Ano day? Ano day? Ano daw day? Ano sabi niya day? Di ko narinig yun ah. Naghahangin na idol oh. Yung ano.
Kaya mga idol.
Sa Basko, ayan oh. Ulan oh. Grabing ulan.
Grabe ulan mga idol.
Tuligbos gamay mga idol.
Taligbos, taligbos na.
Ah, mga idol.
Huli mga idol.
Hindi.
Dandahan lang bay.
Laki mga idol, yung mga idol oh.
Subol-subol ko.
Laki mga idol.
Yung mga idol oh.
Okay.
Ay, lapot mga idol.
Lapo?
Hindi.
Hindi.
Lah.
Ah.
Laka, kalaki na naman idol. Woo!
Mga idol oh.
Oh. <laughs> Kalaki na naman.
Okay.
Grabe. Ingay na nga, ibon na.
Uy.
Ibol. Ah. Laki mga isda mga idol. Nag-aapong siguro kay ano. Makulimlim. Saka nag-apong na.
Apong, apong na mga kaidol. Kanuping.
Kanuping?
Hindi.
Ay, hindi pa. Alay, liptin na naman.
Lips.
<laughs> Sweet lips. Ah, puno ng banyera.
Idol.
Puno na?
Puno na mga kaidol.
Ah, grabe.
Wala na tayong lagyanan.
Oh, sige, patay naman yan. Hindi man yan mabuhay. Hayaan mo yung mga papatayan sila lahat yan.
Dahil ugma.
Puno-puno na mga idol. Oh. Ang dami na.
Crush talaga ako ni Inday mga kaidol.
Ha?
Allah.
Crush ako ni Inday.
Crash daw? Huwag kayo mag-crash-crash.
Crush, crush, crush lang sa motor.
Crash lang sa motor. Hindi, ganyan talaga yan si Alison Idol. Palabiro talaga yan.
Mag-aral ng mabuti.
Yawa.
Yun, tama yun.
Para ang buhay ay mabuti.
<laughs>
Para ang buhay ay safety.
Grabe, ay.
Idol.
Ano son? Wala pa son? Gubot son?
Nagulot din.
Idol.
Ano son?
Sabit.
Sabit.
Kapag-apta na yan.
<laughs> Kinain si Inday.
Lah.
Ha?
Lay.
So, sayang ah. Sablay pa ah.
Sablay.
Kumain mga idol.
Kumain.
Ford, pwede na mag ano, Ford? Oh, wala na.
Pwede na.
Parang, oh, dumaan na oh. Ayun na, yung ano, parang nagliwanag na.
Ah, gutom na din ako mga idol.
Gutom ka na rin?
Dah.
Ayun, gutom na rin si Idol Inday. Kaya mag ano na tayo. Ano? Ano natin ito? Ano na yan? Oh, ano siya?
Wala, akin lang ba?
May bangka day?
Kung makakita, wala kang
Sablay?
Ito!
Sablay daw, Idol.
Oh, guys, sabit.
Oh.
Tanggal mga idol.
Tanggal na oh.
Idol.
Yun na idol, si Idol G-Ford nag-ano na, nagpadingas na sa taas.
Idol oh. Kinuping mga idol. Ah.
Yun, si Idol G-Ford mga idol, nagpadingas na sa taas.
Kinuping mga idol.
Tingnan natin mamaya kung ano na.
Tubas na.
Ah.
Balik mga kaidol.
Bumalik.
Mga idol, oh.
Iyo, ano?
Uy.
Kanuping.
Uy, masamad pa noon ta.
<laughs> Patulong, patulong. Patulong kay Inday, patulong. Iyo, ano?
Pero, bakat.
Kanuping.
Mag ano na?
Habang naga padingas si G-Ford mga idol, lakas na yung hangin ah.
Mga idol. Mga idol, okay na.
Nandun sa taas si G-Ford mga idol, nandyan sa likod na yan. Andyan siya nagpadingas ng ano. Patawa. <laughs>
Ah! Ano naman?
Ubo na si G-Ford ah.
Ubo na si Jeepard.
Idol.
Gutom na si Jeepard.
<laughs> Ubo na si G-Ford.
Kasi ka pa naman ganyan.
Grabe lakas to sa labas mga idol. Ganyan ganitong klase sa ano. Dito pala nga, grabing ano na lakas. Kaya dun pa saya sa ano, sa labas.
Kaya, yun mga idol. Busog tayo nito mga idol.
Dami na.
Dami mga idol.
Dami ng pang ano, dami ng pang-ihaw.
Kaya shout out kay Sarino mga idol. Hindi na kami nagkasama-sama.
Oo, saan siya ngayon?
Baka busy.
Busy, baka busy no? Kinain? Surbol.
Na.
Tawan? Surbol lang, surbol pag may magkain. Sayang. Baka may ano.
Idol.
Grabe ibon ah. Laki pa ng dagat mga idol. Ano yun, Day?
Mga idol.
Ha?
Ano?
Mamaya mga idol, puntahan natin yung si G-Ford kung naka ano na yun siya doon, nakapadingas.
Oo. Mga idol. Idol. Mga idol. Mga idol.
Yun oh, unahan mga idol.
Mga idol. Ah.
Yun. Kitang-kita na ang ebidensya. Grabe lakas ng hangin.
Ayan na.
Yun, ano. Matataba pang ihaw.
Ang ihaw mga idol.
Ah, cool.
Uy, kupo mga idol. Uy.
Danggit.
Danggit. Wah! Kanuping. Danggit to.
<laughs> Kaya daw danggit.
Danggit.
Aray ko.
Kala mo kadanggit, kanuping. Dami ng mga huli mga idol.
Mga idol ah.
Mga idol, dami ng huli mga idol.
Iyon, no? Kanuping.
Idol, punta natin si, ano?
Ha?
G-Bird.
Wala pa. Mamaya punta natin yung magano pag ano.
Mga idol.
Ha? Lakas na ng hangin, day.
Tapos ka ano, lakas.
Makapadingas kayo. Ford, nadingas dyan, Ford!
Te.
Nadingas na ba dyan?
Muti.
Oh, laka. Alas 11 na. Nag-alarm na. Alas 11 na, idol. Nag-alarm na.
Mag-ano na, mag-ano.
Gutom na kami mga idol.
Yun. Saan na kayo si Jeepard? Ayun pala sa una. Babas sa taas, idol. Oh.
Mga idol.
Oh. No, ha?
Dingas pa.
Dingas pa? Aw.
Oo, apoy.
Sablay.
Sabi mga idol.
So, sayang. Sablay na naman ah.
Ano naman.
Huwag pasablayin.
Mga idol. Ayan, mga maliit na mga idol.
Mukhang maliit na.
Napakaliit yun. Duh.
Sablay din kay Nicola. Awalis na.
Nga mga idol, mukbang to mga idol.
Mukbang.
Kasingkok.
Ano day? Ano day?
Kasingkok.
Catching cock. Siyempre. Masyadong excited.
Woo!
Mga idol. Ah. Kat mga idol ah.
Iyon na naman oh.
Oy, borikat. Liwatan na maso.
Grabe ah. Nag-uwi na ang mga idol. Ayun, sagwan-sagwan oh. Nag-uwi na yan. Nangawili yan, son. Doon sa unahan siya. Siya dahil itong dito sa unahan di ay. Yung ano lang is.
Parang
Ha?
Parang si ano yata yan?
Ha?
Vlogger ata din yan.
Wala, hindi yan.
Ay, ano?
Oh.
Mga idol.
Yan yung ano. Yun pala yung siya pala yung dun sa unahan, yung sinabi ko kanina. Nag-uwi na mga idol, ayan oh, nagsagwa no. Yung sinakyan niya yung ano lang, stripon.
Mga idol, oh, kaluping.
Kanuping na naman.
Mga idol.
Ano Ford? Ayan si G-Ford mga idol, oh. Ayan oh, sa taas. <laughs> Hindi pa luto.
Bah.
Oo. Magtawag na pong luto na, gutom na daw si Inday.
Ito na mga idol.
Gutom na?
Ito na.
Dandahan lang, dandahan. Bago tayo mag-uwi, magkain muna tayo. Yan ang puno na idol. Bago mag-uwi, magkain muna.
Ito na mga idol.
Ingay yung ibon ah. Ingay yung ibon, day.
Idol.
Ang ibon ba kaingay?
Wala pa, Ford? Ayun, wala pa daw idol.
Lah. Ulay.
Ha?
Mga idol.
Sablay ah.
<laughs> Muntik na matamaan si Idol G-Ford. Di ba nagkain mga idol? Wala nagkain. Sabay pa jod.
Nagkain? Yan oh.
Wala nagkain mga idol.
<laughs>
Mga idol! Huli!
Huli?
Oh! Ay!
Sus! Kala ko huli.
Mga idol.
<laughs> Kala ko huli, idol.
Lah.
Idol, wala nang nagkain mga idol. Ding! Ang bato! Darna!
<laughs> Dandahan. Sus.
Is a prank!
Mga idol.
Nagtagal na isda.
Sabi ng huli mga idol.
Dami na.
Idol, wala nang nagkain mga idol.
Kayo. Oh, pahinga na kayo. Tingnan natin yung ano, luto kung luto na bin.
Dami natin yung huli namin mga idol.
Ayun, kayo, bahala.
Idol, bang na mga idol.
Mukbang na lang mga idol.
Kambot na daw sila mga idol. Kay magbokbang daw sila.
Ito na.
Tingnan. Ano, Ford, tingnan natin yung ano dyan, luto.
Sige.
Ayun, tingnan natin. Sige, yan mga idol. Ito po yung mga huli nila mga idol. Buhay pa yung iba, oh, yung iba patay na. Yun. Tingnan natin sa taas ang kanilang huli.
Tara, let's go!
Let's go.